Hi guys! For today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So, ayan, napapansin nyo, mayroon na tayong manok dyan sa harapan ninyo. Itong manok ay akin ng nabunlis. Ayan, hiniwa ko siya ng pa-cubes. O sa paghihiwa ay magdidepende po sa inyo. At yan ay hindi ko na pinapakita sa inyo yung paghihiwa at nang hindi tayo abutan ng siyam-siyam. Ayan, so lakasan lang natin yung ating boses ay dahil malakas din ang ulan. Itong manok ay lagyan natin ng asin. Isang kilong asin, charot. Ayan, isang kudyot na asin lang. At yung ating manok ay kalahating kilo yan. At maglagay na rin tayo ng pamintang pino. At yan ay ating hihimasin. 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 Ayan. So ito ay nakakamay lang ako at naghuhugas naman ako ng kamay kahapon. Kaya okay lang yan. Char lang. Ayan. So imamassage lang natin yung ating manok para pantay-pantay ang asin, paminta na didikit sa ating boneless na manok. Ayan. So after nating mamassage, ito ay atin lamang munang i-set aside. I-marinate natin ng about two hours. Habang nag-aantay tayo sa oras, ayan, habang nakamarinate yung ating manok, mag-ready lang tayo dito ng one-third na flour at one-third na cornstarch. At lagyan na rin natin ng baking powder. Yan ay one half teaspoon. At paghalo-haloin lang. Ayan, next natin i-ready yung ating breadcrumbs. So dahil wala tayong breadcrumbs, ito yung ating ilalagay, yung ating sky flakes. Ayan, diskarte lang yan dahil walang mabilang breadcrumbs dito sa lugar namin ngayon at maulan. So ito ay ating lamang pipinuhin. Ayan, pagalit kayo sa asawa nyo, dito nyo ibuhos. Ayan, pukpukin nyo hanggang madurog. So ayan, okay na to siya. Durog na durog na yan. Ayan, durog na durog na yung konsumisyon ng asawa nyo. Charot lang. At syempre, ibuhos natin dito sa ating mangkok. Ayan, lagay natin dyan. Ayan, o diba? Ganun kapino. Ayan din, i-set aside natin yan. Next natin i-prepare yung ating itlog.
Ayan, yan ay atin lamang babatilin. And then, set aside ulit. So, next natin gawin is yung sauce naman. So, ayan, naglagay na ako ng ketchup. Ito ay uh, one-third cup na ketchup. Maglagay na rin tayo dyan ng asukal. Kalimutan ko guys na nag-vlog pala tayo, kaya hindi ko na naipakita sa inyo yung uh, ketchup. So, ayan, ilagyan na rin na natin ng suka. Ayan. Paghalo-haluin lang natin lahat yan dyan. Ayan. So, kailangan ma-ready natin lahat yung ating mga sangkap para tuloy-tuloy yung ating pagluluto. At may nakikisawsaw din. Ayan. Hahaluin lang natin yung ating sauce. Ayan. Then, i-set aside natin itong ating ginawang sauce. Ayan. Tagal makapagsalita si VICAREAN. So, dahil ready-ready na yung ating mga sangkap, ayan. So, umpisa na natin pagluto yung ating ulam for today's video. So, itong ating manok ay atin lamang itong isa-isahin pag-roll dito sa ating harina. Ayan, kinakamay ko lang guys. Mas mabilis ang galawan pag kinakamay. Then sa itlog. Then sa ating breadcrumbs. Ayan. Ito ay i-roll natin isa-isa sa ating harina. Ganon. So, ayan, na-coat na natin lahat yung ating manok. Ayan. So, umpisahan na natin pagluto yung ating ulam for today's video. So, dito sa ating mahiwagang kawali, ayan, mainit na yan siya. Maglagay lang tayo ng cooking oil. Dami-damihan natin kasi piprito natin dito yung ating manok. Ayan. So, paiinitin lang natin yung ating mantika bago natin iprito yung ating boneless chicken. So, ayan, nag-iinit na yung ating mantika. Ayan, ilalagay na natin yung ating manok kanina nating kinukot. Ayan. Ipiprituhin lang natin lahat yung ating pinaghirapang i-coat. So, ayan, iba-brown lang natin yung ating boneless chicken.
Ayan, nagsisiksika na sila. Pero okay lang yan. So, ayan, brown na siya. Okay natin, okay na itong ating manok. Ayan. So, ito ay ililipat natin sa ating lagayan at ating i-drain para hindi mamantika yung ating ulam for today's video. So, ayan guys, ilipat lang natin yung ating manok at tinanggal lang natin yung mantika sa ating kawali. Ayan. So, dito pa rin tayo magluluto ng ating sauce. Iwan lang ako dyan ng kaunting mantika, yung kaunting-kaunti lang. Ayan, gigisa lang natin yung ating sibuyas. And then yung ating carrots. Ito pala guys ay hindi ko yata naipakita sa inyo. Dahil nga naman nakaka, ano yung ulan. Sobrang lakas ng ulan. So, yung paghihiwa naman ng carrots guys, ay nasa sa inyo na yan. Ayan, nilagyan ko lang ng, ng design yan at ng magkaroon ng buhay. And then next yung ating bell pepper. Sa paghihiwa, uh, diskarte na natin yan. So, lulutuin lang natin tong ating ingredients. So, alam niyo na guys kung ano yung aking ilulutong ulam for today's video. Ayan. Char, ayan. So, gisa-gisa lang tayo. Lulutuin lang natin yung ating carrots ng half cook. Kasi pangit naman yan pagka mag-overcook. Ayan. So, next na natin ditong ibuhos yung ating ginawa kaninang sauce. Ayan. Haluin ko lang kasi baka natulog yung asukal sa gitna. Ayan. So, yan ay atin lamang pakukuluin. Ayan, ganon. O, diba? Ganon lang tayo magawa ng sauce sa ating manok. So, hayaan natin yan na kumulo. Ayan, kulong-kulo na yung ating sauce. Ilalagay na natin dyan yung ating pinirito kanina na manok na nabawasan na ng halos kalahati dahil kinain na ng aking anak. Ayan.
Ayan, atin lang yung halu-haluin. Ayan, hindi na tayo naglalagay ng pampalapot dyan dahil pagka once na na-coat na lahat yung ating manok dyan, lalapot na yan. Ayan, halo-halo lang natin. Ayan, so ganun lang ating gagawin para yung sauce na ating ginawa ay makombine dito sa ating chicken. Ayan, so halo-halo ng halo-halo lang. So, diba wala na yung sabaw niya. So nasa chicken na lahat. Dumikit na sa chicken lahat. So ito ay okay na guys. Ito ay ililipat natin sa ating mahiwagang plato para syempre makakain na tayo. Diba bango-bango ng ating sweet and sour chicken. Ayan na guys yung ating ulam for today's video. Ayan, so ready to serve na yung ating ulam. So ano pang hinahantay natin? Tayo ay kakain na. Ayan, yung ating sweet and sour na chicken. Ayan, so kainan na kami. Bye-bye! Kain na tayo guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Lalo na ang Team Carl's Movie Time. So, kainan na kami. Bye-bye everyone! See you on my next upload. Bye-bye!